Naiulat na nagpositibo si Ryan Garcia sa ipinagbabawal na performance-enhancing drug OSTARINE matapos kumuha ng Voluntary Anti-Doping Association test na may kaugnayan sa kanyang majority decision win laban kay Devin Haney noong April twenty, twenty twenty-four. Inulat ng boxing journalist na si Dan Rafael ang balita noong Miyerkules na binanggit ang multiple sources na may kaalaman sa mga resulta. Nagdadagdag naman si Mike Coppinger ng E S P N ng higit pang impormasyon. Lalabanan sana ni Garcia si Haney para sa W B C Super Lightweight title, ngunit nadiskwalipika ang sarili sa pagkapanalo ng sinturon matapos makakuha ng tatlong libra na sobra sa timbang sa weigh-in. Matapos pumutok ang balita, sumagot naman si Garcia sa X.
Everybody knows that I don't cheat. Um, what can I say? You know, uh, why didn't they come out with this before, you know, the fight? If they found it before, why would they let me step into the ring as a cheater and then come out with a victory and then they post this, you know?
Right.
Again, um, these are people that um, are trying to attack me for whatever reason, but um, no weapon against me shall prosper.
Tumugon din si Haney sa balita na nagsasabing inilagay nito ang laban sa isang ganap na naibang sitwasyon. Isang galit na galit naman na si Bill Haney, ang ama ni Devin at tagapagsanay nito, ay nakipag-usap din kay Chris Mannix ng Sports Illustrated tungkol sa mga bagay na ito. Nilinaw pa ng U S A D A na mayroong ilang mga produkto na naglalaman ng OSTARINE, ngunit mga pawang iligal lamang at walang mga legal na gamot na naglalaman ng OSTARINE. Pumasok si Garcia sa laban bilang major underdog at mula second round patuloy ay nakipagtagisan kay Haney. Ngunit nakabangon at napabagsak si Haney sa ikapito, ikasampu at labing isang round. Sa huli ay nanalo siya ng one fourteen one ten, one fifteen one oh nine at one twelve one twelve sa scorecard ng mga hurado. Pinasok ni Haney ang laban ng isang perpektong thirty-one zero na may fifty knockouts. Si Garcia twenty-five one ay natalo lamang kay Gervonta Davis. Abangan na lang natin kung ano ang mga katotohanang lalabas pa sa balitang ito. Mababaliwala kaya ang pagkapanalo ni Ryan Garcia? Kung totoo man ang balitang ito, bakit kaya pinayagan pa na matuloy ang laban?